Alright, ayan, good day mga kamukha at uh, good morning. Ayan, so ngayon ay kagabi, <laughs> nagulat ako kasi meron akong na-receive na apat na parcel. Ayan, so may na-receive akong apat na parcel. Nagulat ako kasi wala naman akong in-order sa online pero may na-receive akong parcel. Yun pala ay ito yung mga galing sa ating mga subscriber na gustong magpa, uh, magpa-test sa akin kung meron ba daw laman na ginto. So yun, at kung nagtataka kayo bakit ako <laughs> meron sunglass, ayan, baka hindi niyo magustuhan kung ano itsura ng mata ko. <laughs> Namumula-mula at uh, hindi ko alam kung ano nangyari. Ayan, so mag-sunglass muna ako. Ayan, so ang pipiliin ko muna ay itong, uh, sandali. Asan ba? Ayun. So yun. So ito yung aking pipiliin na ititest. Ito ay galing kay Sir Marlon. Marlon Pasio. Ayan. So ito yung ating ititest kasi uh, ano lang to. Uh, anong tawag din? Uh, konti lang siya. Yung metal na pinadala sa akin. Ayan. Yan yung sinend na sa akin na picture. So itong tatlo na to ay itetest natin yan. Uh, tingnan ko kung magawan ko ng vlog o kaya hindi ko magawan ng vlog. Ayan. Subukan natin. Ayan. So ito yung ating itetest. Ayan. So buksan natin at tingnan natin ang laman nito. Okay? Okay, so ito yung ating itetest. At dahil ganito yung ating itetest, metal siya. Ang gagamitin lang natin ay uh, magnet at saka nitric acid. Okay, so kaya tayo gagamit ng magnet ay syempre pag ito ay na magnet, ibig sabihin bakal siya. Pero pagka hindi na magnet, meron pa, tayong, meron pa tayong pag-asa na ito ay ginto. Pagka tinest natin ito sa nitric acid naman, pagka ito hindi nilusaw ng nitric acid, ibig sabihin, ting! one hundred percent ginto siya. So, andito yung ating magnet na gagamitin. Ayan, kahit maliit yan, malakas magmagnet yan. At syempre, itong ating nitric acid. So, tara at umpisan natin ang pagtitest. Ayan. Okay, so, the moment of truth. Ito yung ating magnet. Hmm. Nakapasa sa ating magnet test. Ayan, hindi naman siya namamagnet. At ang gagawin lang natin ay itong patakan natin itong nitric acid. Pag ito walang reaksyon, ibig sabihin ay siyempre, ginto.
Grabe yung usok niya, oh. Oh, ganyan yung itsura ng nitric acid pagka ginamit mo. Yung usok niya, ang lakas. Naku po. Ayun, oh. Nagkulay green. <laughs> Fake, fake, fake. Fake tayo, fake. Kunti lang, kunti. Yun. Wala. Fake, fake. Yun, malakas yung reaction. Ayan. Pagka ganyan na nag, uh, may reaction siya, kulay green, ibig sabihin, fake, hindi siya ginto. Malamang uh, brass ito. Ay, brass. Pero kung mapapansin nyo, lalo siyang kuminang nung nilagyan natin ng nitric acid. Yun oh, kuminang siya oh. Kaya marami talagang mapipeke dito pagka may nagbenta sa inyo na ginto ito, pagka ganyan yung itsura. Ganito kasi yan, pagka ginto yan, ito meron akong ginto dito na binibenta ko hanggang sa ngayon. Ayan. Puro barat nga lang yung mga buyer ko. Ayan, ito. Lagyan natin ng nitric acid. Oh, walang nangyari. Ganyan siya. Pagka ginto, hindi yan kakainin ng nitric acid. Yan. Pagka hindi siya ginto, kakainin ng nitric acid. Ayan, ilubog natin to. Yun, oh. Oh. So, yun lang yung uh, pagtetest ng ginto sa peke. Ang nitric acid ay one one percent. Ayan, hindi yan, uh, hindi yan nagsisinungaling. <laughs> Legit yan na pang-test ng ginto. Kaya kung kayo gustong bumili ng ginto at uh, nag-aalanganin kayo, ayan, dala kayo ng nitric acid at itest nyo yan sa nitric acid. Kuskus, ikuskus nyo. Ayan, so uh, ang nitric acid ay dalawa lang yung, ang nitric acid kasi dalawa lang yung hindi niya kayang lusawin. Kung uh, dalawa lang yung <laughs> hindi niya kayang lusawin, uh, stainless at saka ginto. Ayan. At sa mga nagtatanong, available pa rin ito. Ayan. Available pa rin itong binibenta kong ginto, uh, seven point four grams siya. Ayan, so binibenta ko ng three K per grams. Ayan, deal or no deal na yun. Ayan. Uh, ito ay eighteen K. Nasa eighteen K siya, eighteen carats. Ayan.
At sa mga nagtatanong sa kung saan mabibili ang nitric acid, ayan, meron po sa Lazada. Nag-search ako sa Lazada, meron silang bentang nitric acid. Kaya lang masyadong mahal kumpara sa binibili namin dito kasi yung one liter yata is nasa one thousand three hundred yung benta sa Lazada, samantalang dito yung uh, bote ng uh, two by two na bote ng alak na two by two nasa two hundred lang, two hundred pesos to three hundred. Ayan, so yun, ayan, maraming salamat sa mga nanood at sana ay nakapagbigay ako ng konting kaalaman sa mga gustong mag-test ng ginto dyan. Ayan, maraming salamat at ay, salamat pala kay shout out kay uh, Sir Norman Norman Pasio ba yun? Ayan, maraming salamat sa nagpadala. Ayan. Uh, hindi hindi naman ano, hindi naman siya ginto. Ayan. So, anong gawin natin dito? Uh, wala. Walang halaga ito. Parang ano lang siya, Nordic. Nordic Gold. Yun.